Happy birthday, Mama!
Happy birthday, Mama!
<laughs> Yo, ngayong araw nga, samahan nyo kami. Pupunta kami ng San Pablo. Dadalawin lang namin si Mother Earth kasi birthday niya ngayon. Isang araw lang to sa isang taon, kaya kailangan paglaanan natin ng panahon. Noong nakarang taon nga, may pa-surprise effect kami. Talaga namang hindi maitatago ang kaligayahan ng aming ina. Happy birthday, Mama! Bago nga pumunta kala Mama, ay dumaan muna ako dito sa bilihan ng pansit. Talaga naman napakasarap ng pansit din, kaya binabalik-balikan namin. Ako'y magpapaluto lang muna. Nasa forty-five minutes daw ang aming ipag-aantay, kaya nagpasya kami pumunta muna ng lake kahit katanghalian tapat. Kapaw, napakainit. Ah, ah. Hindi masubukan magbilad. Pag hindi kinatosta, ewan ko na. Tinama ko nga rin si Ikalwat, kami maghahanap ng tusok-tusok. Maigi nga rin rin mapapak habang nagpapalipas ng oras. After ten years nga, binalikan ko na yung pansit. Sigurado naman ako na luto na ito. Ito nga pala ang listahan kung gusto niyo umorder. Tignan nyo naman, napakasarap niyan. Lechon nga pala ang toppings niya, kaya binabalik-balikan. Alin man ang contact number kung kayo napapaibig, screenshot na lang. At syempre, hindi kompleto ang birthday party pag walang cake. Kaya nagpasama si Tita Jim, bibili daw kami ng cake dito sa Goldilocks. Baka naman. Happy birthday, Mama! Hey!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday!
Birthday, happy birthday to you.
happy birthday to you. Happy birthday, Mama!
Okay na.
<laughs> Ang gugulo. Blow, Mama! Blow! Yeah! Happy birthday, Mama! Ilan taon na kayo, Ma?
sixty-seven.
Oh, yung seventy ni Mama, ha? Alam niya, ha?
<laughs> Naiyak ako.
<laughs>
Message, message!
Oh, message.
Naiyak ako.
Mensahe, mensahe. Woohoo! Mensahe. Napakainit. <laughs>
May buhay electric pan na!
Nai, ah, naiyak ako.
Oh, mensahe, Ma, para makarating sa abroad.
Ah,
Napakainit, Diyos ko po.
Eh.
sa sunod, gusto ko. Ang wish ko. Ang wish ko.
Yes, wala. <laughs> Hello.
Iyaw ko po. Ang wish ko sa seventy ko narito lahat akin mga anak. Sama-sama. Maraming salamat sa nag-
Ito na isang libo.
Bigyan na dyan, dyan!
Sa libat, Naka na sa libat, nagpapunas ko sa akin luwa.
<laughs>
Yung po na
Happy birthday, Chloe! <laughs>
Nea! Ay, nang lechon sabi
Saka na, pag nag-asawa ka na.
Ang tagal pa nun!
Oh, hindi saka na, pag engineer ka na.
Ah, sige, dalawang taon.
Birthday nga rin pala na aking pamangkin. Happy birthday sa'yo, Chloe. Magkasunod nga pala sila ng birthday ni Mama. Happy birthday ulit, Ma. Love you. Gaano man tayo kabisi at abala sa ating mga kanya-kanyang buhay, lagi natin tatandaan na mayroong isang babae na lagi nag-aalala sa atin. At kailanman na hindi tayo nawawaglit sa kanyang isipan. At walang katumbas sa pagmamahal na ibinahagi niya sa atin mula pagkabata. At ito ay hindi kayang tumbasan ng anumang material dito sa mundo. Kung hindi ka pa nagpaparamdam sa iyong ina, nanay, mami, mudra, mama, tawag na. Tunay na masaya pag sama-sama, hindi mahalaga kung may handa o wala. Ang mahalaga, hindi niyo nalilimutan kamustahin ang inyong ina. Ano ga?